Wow! Ganda dito sa plaza nila, kabyahidor. Oh, igala ko kayo dito. Hindi tayo madamot sa view, mga kabyahidor. Maingay lang concert. San Joaquin People Center. Grabe. Say. Ganda, mga kabyahidor. Oh, iikot ko kayo dito. Kabilang side to kanina. Kabilang side. Grabe itong, anong bahay ba yan? Grabe, oh. Grabe. <clears throat> Ang Christmas tree nila, oh. Daming palamuti. Alas 9:20 na ng gabi, mga kabyahidor. Papunta na ako sa lodging house. Tulog na tayo, pero nadaanan ko to. So, maganda tingnan. So, binidyohan ko na para pati kayo makakita sa nakikita ko. Lapitan natin ang Christmas tree nila nga maganda. Maingay lang yung concert sa gym. Grabe, oh. Grabe. Ito rin, ganda rin ito. Daming kulay.
Daming kulay, ah. Picture natin, daming kulay. Sus, grabe. Labas tayo, kabyahidor. Dito tayo sa labas. Mayroong bahay dito nga ganito. Tingnan nyo, kabyahidor. Talaga yung wall niya, yung ano. Andoon ang ano, munisipyo. Oh. Di ba? Ang ganda talaga.